Yo, good morning guys. Bagong taon. So nandito tayo, naglikom muna tayo ng mga kakaibang bagay. So Year of the Dragon. So ngayong taon ay maituturing natin na Year of the Wood or Dragon. So ngayon guys, gusto ko sanang pagpunta ko dito ay gusto ko sanang kunin agad, kaso lang nadaanan tayo ng taga dito na may-ari. So nagpaalam muna ako guys kung pwede tayo makapaghunting. So yung nakita kong ano guys ay kawayan. So tinigilan ko muna sa pagkuha. So nagpaalam muna ako sa may-ari. So ito guys, dito na ako sa puno ng kawayan. So shout out sa lahat. So pagpunta ko rito guys ay mayroon na agad na nangyari sa ano natin, cellphone. So nahulog at siguro ito, at hindi masyadong maganda yung pagkuha natin ng mga bagay-bagay kasi nasira yung LCD natin. So gulong tayo guys. So tabi-tabi. So first Friday ngayon guys. So kailangan natin mag-ipon. So ito guys, ayan. So nakikita natin. So bago tayo mag ano ay kukunin muna natin guys. So putulin natin yan guys. Yan. So yan guys, nakuha na natin. So tapatan ng kawayan guys. So dito natin nakuha sa ano, sa puno. So mayroon tayong isang malaking kunin guys. So yan, yun nandyan. So tapatan din na kawayan. So ipopost muna natin guys. So pasensya na guys, medyo nagmamadali tayo kasi mayroong naka-antabay guys. Ayan siya guys, oh. Kunin natin guys. So pasensya na guys, madali tayo. Ayan guys, nakuha na natin.
So ito siya guys. So ayan. So nakuha na natin guys. Yan. So pasensya na guys, hindi nyo masyadong nakita. Kasi ano guys, nagmamadali ako para hindi tayo mapansin ng kuwan guys, ibang tao. At mayroon din tayo nakita yung isa na ano, isang klaseng uri din na ano, pampaswerte sa mga negosyo. So sa mga ano guys, sa mga antingeros, sa mga year 2000, 2004, sa mga taong, yung mga taong Scorpio guys, ay magandang pasok ngayon sa atin. At lahat ng mga first quarter guys ay papasok yung mga swerte na pinapangarap natin at makakamit natin yung mga plano natin. Halimbawa, may nagplano kayo ng negosyo ay ngayong 2024 guys ay matutupad yung mga kahilingan nyo. So sa second quarter guys ay ganun din, kahit may maraming mga pagsubok na dadaan sa inyong buhay ay talagang walang tao makapagpigil guys, ay talagang aangat-aangat yung mga plano sa buhay halimbawa kung kayo ay magnenegosyo. So ito guys ay mayroon na nag-order, gagamitin niya sa kanyang pagnenegosyo. So gawin natin ay tanggalin natin yung mga sanga-sanga niya guys. So yun lang muna guys, pasensya yung mga pag-vlog ko guys ay hindi masyadong ano kasi nagmamadali tayo. So, at nagpaalam naman tayo sa may-ari ng lupa. So ang atin iniingatan guys ay mas maganda na walang makakita sa pagkuha natin guys. So Happy New Year sa lahat. Muli ito si Boatbuilder. So God bless po.